Oh, magandang hapon po sa lahat. At ako'y narito naman din po ay papunta na rin din po ako sa bahay. Galing din po ako ng Subic Beach. Subic Beach, Calintaan, Matnog, Sorsogon, kung saan doon po ako nagtitinda o nag-iikot ng aking paninda. Nagpapasalamat din po ako sa mga customer. Kahit papano ako ay nabilhan. Nabilhan ako ng paninda at saka ubos na rin din yung isda ko. Yun, yung isda kong linagyan. At saka, syempre naman, yung mga handicraft ko, nabilhan din ako. At saka malaki din ang pasalamat ko sa kanila at kahit papano, mayroon din po ako pang aliga sa bahay na ang ibig sabihin nun ay bibili ako ng kape, asukal, anggas, bigas, at saka gatas. Yun po ang nadilinsya ko dito sa beach. Ito nga ba ay swertihan talaga na paglalako dito sa beach. Kahit saan man tayo maglako, mga vendors. Mga vendors, kumusta rin din po kayo sa araw na ito at saka kumusta rin din po yung mga araw na ninyo ngayon sa paglalako. Ingat-ingat lang tayo at saka kunting sipag lang at tiyaga. Yun ang naging puhunan natin sa paglalako at saka pasalamat sa Panginoon at binibigyan din tayo ng, ng karapatan pa sa mga tao para magtinda. At saka po, uh, malaking pasalamat ko rin din po sa lahat sa mga nakikinig ng aking vlog. At saka po yung mga magbe-birthday, yung may mga birthday sa ngayon, birthday rin din po ngayon, happy birthday sa lahat. Sige po, thank you very much at maraming salamat sa lahat.